Istorya, Tagalog Horror Stories.
Honestly, hindi ko po alam kung mangkukulam ba ako or meron lang invisible na entity ang gumawa po nito. Nangyari ito noong 2016. Meron kaming ka-office mate. Ka-share ko siya sa isang kwarto kasama ng isa pang office mate namin. Dalawa kaming girl at isang boy. Itong si girl na office mate namin ay one time nagpaalam sa amin na magtutour daw sila ng boyfriend niya at yung boyfriend naman niya ay ka-work din namin. Sa Hong Kong daw sila pupunta for a few days. Kami naman ay super excited para sa kanya. Para sa akin ay ka-close ko naman itong girl and sa tingin ko itong girl na to ay pareho kaming Ilocana. In fact, lumaki kami sa isang province lang. Nung nakauwi na siya, natural, kwentuhan kami about sa pagpasyal nila sa Hong Kong at kung ano pang ginawa nila. Ito namang si boy na office mate namin, nasabi niya kay girl ang salitang thank you sa pasalubong mo na chocolate. Hindi nakaimik si girl na galing Hong Kong. Kasi sa tingin ko parang na-awkwardan siya sa sitwasyon dahil nandoon ako. Hindi niya kasi ako nabigyan ng kahit anong pasalubong galing Hong Kong. Kaya siguro medyo nahiya siya sa akin dahil nakaharap ako nung mag-thank you si boy na office mate namin. Ako naman at that time, hindi pinansin yun. Kasi alam naman nila sa office na hindi nga ako mahilig sa chocolate. Kaya para sa akin, okay lang na wala siyang pasalubong na chocolate. So fast forward, after a few weeks, itong si girl na office mate ay umabsent siya at tuluyan na ngang hindi bumalik. Nagtataka naman kami kung bakit. At syempre, since tingin ko ay kaklose ko naman si office mate girl, kaya tinext ko siya kung bakit hindi na siya pumapasok for a weeks at never siyang nagreply sa mga text ko. One day, mga isang buwan nang wala si girl office mate, sinabihan ako ng boss namin na hindi na siya nakakapag-report kasi daw ay nagkasakit ito at hindi alam kung kailan pa makaka-recover. According to my boss, hindi daw siya nakakalakad. Ilang doctors na ang pinuntahan nila and still, they cannot find the cause of her sickness.
Eventually, pati nga yung boyfriend niya na ka-workmate din namin, nag-resign na rin. Para naman alagaan si girl office mate na baldado na. Isang araw, may nadatnan akong isang malaking pack ng chocolate sa table ko. May message si girl office mate and saying, "Pasalubong for you ma'am, sana ay magustuhan mo." So, nagtaka naman ako kung kailan pa siya nag-resign at halos buwan na rin ang nakalipas nung nag-tour siya mula sa Hong Kong. Saka pa niya naisipan na pasalubungan ako. Pumunta ako sa boss ko and sinabi ko about sa mga chocolates. Doon na umamin yung boss ko na pumunta daw ang kamag-anak ni girl sa office at sinamantala nilang wala ako para ibigay yung mga chocolates. Sabi daw sa kanya na dahil walang mahanap ang doktor na dahilan ng pagkakasakit ni girl office mate, lumapit na sila at nagpatulong sa albularyo sa Ilocos. Ang sabi daw ng albularyo sa kanila, meron daw babae sa office niya na hindi niya pinasalubungan ng chocolates. Itong babae daw na ito, hindi naman na-offend. Pero ang na-offend daw ay yung mga entity na hindi nakikita na nakapaligid sa babae. Sabi pa ng albularyo na hindi naman gusto ni office mate girl yung babae na ka-workmate niya sa office. In fact, paborito daw nila itong pagtawanan kapag nakatalikod siya kasama nung ibang ka-workmates niya, including si boy na office mate niya na kasama rin namin sa kwarto. Sabi daw ng albularyo, kaya nga di mo siya pinasalubungan dahil daw naiinis ito sa ka-work niyang babae. Umuo daw si girl office mate. Totoo daw na hindi niya nga gusto itong babae na ka-workmate niya. Wala naman daw dahilan, basta hindi niya lang gusto. Sa sobrang inis daw ng mga hindi nakikitang entity na nakapaligid dun sa babae, pinarusahan siya. Para daw maapis yung mga entity na iyon. Bigyan daw niya ito ng pasalubong gaya ng ginawa niya sa office mate niyang lalaki. Laking gulat ko nung nalaman ko po iyon. Kasi ang akala ko ay kaibigan ko siya. Maayos naman ang relationship namin. Tingin ko, sincere naman siya sa friendship niya. Hindi ko alam na lihim pala nila akong pinagkakaisahan. I felt betrayed by people I thought are my friends. Lalo akong nagulat sa sinabi ng albularyo na may mga entity na nakapaligid sa akin. At sila pa talaga ang nainsulto para sa akin at naghiganti para din sa akin.
According sa update ng boss ko, gumaling daw yung girl office mate ko after ng ilang araw pagkatapos maibigay yung pasalubong sa akin. May dalawang tao na nakapagsabi na may mga hindi nakikitang entity ang nakapaligid sa akin. Sa totoo lang, hindi naman ako naniniwala sa mga ganyan. Pero maraming beses na ako naka-encounter na minamalas ang mga taong umaapi sa akin. At ito ang aking karanasan. Mayroong history ang aming pamilya about sa supernatural, mahika at panggagamot. Ang talagang nagserbisyo bilang manggagamot ay ang Lola Camela namin. Matapang siya na babae, may mga matang parang sa pusa. Hindi ko na siya inabutan kaya mga kwento na lamang ito ng aking lola, tita at nanay. Noong mga panahon daw na buntis si Lola ay nakatira sa bahay. Noong mga panahon daw na buntis si Lola Camela, nakatira sila sa bahay ng gawa sa pawid. Yun naman ang uso nung araw. Uso pa yung bukas ang bintana kapag gabi. So dahil mainit, doon natutulog si Lola Camela malapit sa bintana para mapreskuhan din. Nakarinig sila ng tiktik hanggang sa lumayo na yung tunog. So nandyan na daw yung aswang o tiktik. Unang kaluskos sa bubong, nakiramdam lang si Lola Camela. Hindi naman siya natakot kasi nga parang manok daw na pinausukan yun. Nanlalaban ito hanggang sa makaramdam si Lola Camela ng magaspang na kamay na may matutulis na kuko na humihima sa tiyan niya. Nagpanggap na tulog si Lola Camela. Pati daw yung suso niya ay pinalamas niya na para mag-enjoy rin siya. Pero syempre talagang target ng aswang ay yung kanyang tiyan. Nagulat daw yung aswang nung biglang hawakan ni Lola Camela yung kamay nito at hinila. Bukod sa hinila ni Lola, kinagat pa niya to. Hindi ko kaya yung ganun. Hindi daw binitawan ng kagat ni Lola Camela yung daliri ng aswang hanggang sa maputulan ng isang daliri. Pumalahaw daw yung aswang at narinig nilang tumakbo at tumalbog sa mga bubong sa pagmamadaling makaalis. Hindi alam nung aswang na pitbull ang lola ko.
Kaya kinaumagahan, tinignan nila yung daan na posibleng dinaanan ng aswang habang hawak yung daliri na putol. Mabalahibo daw yung daliri. May trail daw ng dugo at sinundan nila hanggang sa mapadpad sila sa ilog. Alam niyo ba kung saan yung ilog na yon? Sa Ilog Pasig. Nakatira sila malapit doon. May matanda daw doon na nagwawalis ng mga patay na dahon. Nilapitan daw nila yon at tinanong-tanong. Tapos napansin daw nila na may benda sa kamay yung matanda. Tinanong nila Lola Camela kung ano ang nangyari sa daliri ng matanda. Sumagot yung matanda at sinabing nahiwa daw yung daliri niya. Pagkatapos, nilabas nila bigla Lola Camela yung daliri na nasa kanila. Sabi nila Lola Camela, "Eto na yung daliri mo. Umalis ka na at wag na wag kang babalik dito." Kinuha naman daw yun ng matanda at nagsorry at nangako na lilipat na sila at hindi na mambibiktima doon. Pagkatapos noon, hindi na nila nakita pa yung matanda kahit kailan. Dito sa Quezon Province, high school pa ako noon, kasama ko ang girlfriend ko na pumunta kami sa liblib na ilog malayo sa bayan. Puntahan iyon ng mga nagpipiknik na family tuwing summer or mga magjowa dahil maganda yung ilog at wala talagang tao doon. Nag-tricycle kami papunta doon at kinausap namin yung driver na balikan kami ng 5 p.m. So ayun, nag-date kami ng girlfriend ko doon. May baon kaming konting crackers at soft drinks na din, tapos usap-usap ng konti. Hanggang sa nag-away kami ng bandang 3 p.m. Dumating na yung driver ng tricycle para sunduin kami. Pero dahil nag-aaway kami, ayaw sumakay ng girlfriend ko at sinabi niya na maglalakad daw siya. So alam nyo naman na kapag tinoyo ang mga girlfriend natin ay wala tayong magawa, kaya pinaalis ko na yung driver. Pinilit niya kami na sumakay dahil delikado nga daw kasi malayo at madilim yung lalakadin namin kung hindi kami sumakay. Pero hindi talaga kami sumakay. Dumidilim na at nag-alisa na ang mga tao doon. Andoon lang kami nakaupo sa gilid ng ilog.
Nagkaayos din kami kaso mga 6:30 p.m. na nun, tapos sobrang dilim na. Kaya nag-decide na kami na maglakad na. Walang bahay doon kahit isa at wala ring ilaw. Ang kalsada sa main road lang ang may ilaw ang poste. Simula sa ilog papunta dun sa labasan, siguro mga 20 minutes kami naglakad. Wala ring signal doon kaya wala na kaming makokontak na sumundo sa amin. Yung kalsada doon ay hindi sementado kundi putik at bato lang. Habang naglalakad kami, may mga narinig kami ng girlfriend ko na huni ng kakaibang ibon. Lumalakas at humihina ito. Kaliwat kanan yung tunog at hindi namin malaman kung saan nanggagaling. Pagkatapos, para siyang lumilipat ng mga puno. Naririnig namin yung kaluskos at paglipad niya na parang malaking hayop. Medyo maliwanag ng mga oras na yon dahil bilog na bilog ang buwan. Yung cellphone ko noon na Nokia na de-keypad ay walang flashlight. Hindi pa uso noon yung mga flashlight, kaya pinipindot ko lang yung mga keypad niya para umilaw yung backlight niya. Yung girlfriend ko, sobrang takot na siya at ako naman ay natatakot na rin, pero hindi ko pinapahalata sa kanya dahil baka pag tumakbo siya ay lalo lang may mangyari sa amin na hindi maganda. Nakayakap ako sa kanya habang naglalakad at patingin-tingin sa paligid dahil baka mamaya may tumalon sa amin. Nasa isip ko na baka tiktik yun dahil na rin sa mga kwento-kwento sa bayan namin na may mga aswang talaga. Siguro mga 10 minutes na kaming naglalakad. Humina na yung huni ng ibon at tumahimik na hanggang nawala na yung mga tunog. Habang naglalakad kami sa sobrang gubat na daan at madaming malalaking puno, natanaw namin yung maliwanag na kalsada. Dahil halos walang puno yung left and right side ng kalsada. Sa left side yung taniman ng bigas, sa right side naman yung patag ng mga lupa. Kaya maliwanag dahil gawa ng liwanag ng buwan. Yung kalsada dun, isang tricycle lang yung kasya o isang sasakyan lang. Habang tanaw namin yung maliwanag na kalsada na yun, kitang-kita din namin yung malaking black figure na nakahiga sa gitna ng kalsada. Hindi ito gumagalaw at nakaharap yung mukha sa amin. Hindi ko maintindihan kung aso ba yun dahil yung size niya ay halos kasing laki ng isang kalabaw.
Yung girlfriend ko ay sisigaw na sa takot. Doon talaga sobra kaming nangilabot nung nakita namin yun. Tumigil yung girlfriend ko sa paglalakad. Ako naman, naisip ko, wala kaming ibang dadaanan kasi sobrang mapuno yung paligid namin at baka dun pa may mangyari sa amin. Binulungan ko siya na kumalma siya at sinabi ko na kalabaw yun. Sobrang hindi ko na alam ang gagawin ko. Sinabi ko sa kanya na lumakad na kami at ako na ang bahala sa kanya. Nilakasan ko ang loob ko. Nasa isip ko na lalaban na lang ako kung ano man na mangyari. Sinabi ko sa kanya na dito lang siya sa kaliwa ko at pumikit lang habang naglalakad kami doon siya sa tabi ng dadaanan. Huwag siya magmumulat ng mata. Ayun na nga, naglakad na kami ng dahan-dahan habang ako naman ay nakatitig doon sa malaking nilalang na yun na sobrang itim talaga. Baka kasi mamaya ay biglang tumayo at sumugod sa amin. Habang malapit na kami sa nilalang na iyon na sobrang kilabot na nararamdaman ko. Naamoy ko na rin yung baho ng hangin. Yung balahibo ko sobrang nagtayuan na. Tapos yung tibok ng puso ko sobrang bilis na talaga at parang sasabog. At ito na, halos kalapit ko na yung nilalang at bigla itong gumalaw. Noong gumalaw yun, bigla siyang lumiit at naging pusa na itim. Tapos lumakad yung pusa papunta sa kanan at para bang bigla siyang umiiwas sa amin. Yung girlfriend ko, napamulat siya dahil siguro sa higpit ng kapit ko sa kanya at nakita rin niya iyon. Kaya napatakbo kami ng mga 5 to 10 seconds siguro. Tapos nung nilingon na namin, nawala yung nilalang sa kalsada. Sobrang hindi kami makapaniwala kasi halos parang kalabaw yung nakita namin. Pero nung nakalapit na kami, naging pusang kulay itim. Tumakbo na ulit kami hanggang nun tanaw na namin yung labasan na may ilaw. Doon lang kami tumigil sa pagtakbo at nagpahinga. Sa tagal ba naman at layo ng tinakbo namin, sobrang napagod kami. Grabe, sarap ng pakiramdam ko nung nakalabas na kami doon. Akala ko talaga may mangyayaring hindi maganda sa amin. Hindi ko alam kung bakit biglang umiwas yung nilalang nung palapit na kami sa kanya. Dahil na rin siguro sa binigay sa akin ng lolo ko na medalyon na nakabalot sa tela at lagi kong suot.